Magandang umaga po sa ating lahat. Mga kapatid, pakibati naman po ang inyong mga katabi. Kapatid, salamat sa Diyos. Katabi kita. Hayaan niyo pong magsimula ako sa aking simpleng tanong. Gaano ba natin binibigyang halaga ang ating pamilya? Noong ako po ay seminarista pa lamang, inimbitahan ako magbigay ng talk tungkol sa proteksyon ng mga kabataan. Isang babae ang umiiyak ang nagtanong sa akin. Sabi niya, tanong niya, "Brother, papaano po natin mabibigyan ng proteksyon ang mga kabataan kung mismong kanyang mga magulang ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot?" Nang balikan ko ang katanungan na ito, napaisip ako at tinanong ko ang aking sarili, kung may mga ganitong sitwasyon sa pamilya, saan kaya natin matatagpuan pa ang pag-asa? Ayon sa pahayag ng CBCP, the family is the foundation of society, and weakening it will cause a breakdown of values in society. Ang pamilya ay hindi lamang isang institusyon, kundi isang biyayang kaloob ng Diyos. Sa kabila ng maraming pagsubok, tayo bilang pamilya ay tinatawag na maging tagapagdala ng pag-asa at magagawa natin ito sa pamamagitan ng tatlong P. Pagkakaisa, pagmamahalan, at pagpapakumbaba. Una, pagkakaisa. Ang pagkakaisa ang pundasyon ng bawat pamilya. Sa ating unang pagbasa, nilikha ng Diyos ang unang mag-asawa, si Adan at Eva. Sinabi ng Diyos, hindi mabuti na ang tao ay mag-isa. Bibigyan ko siya ng makakasama. Ang layunin ng pagsasama na mag-asawa ay upang maging isang laman, isang tanda ng pagkakaisa at pagkakabuklod. Pero paano nga ba natin maisasabuhay ang pagkakaisa sa pamilya? Ito ay nangangailangan ng bukas na komunikasyon.
Pag-unawa at pakikinig. Ngayong panahon, madalas, nawawala na tayo ng oras sa bawat isa dahil masyado, masyado na po tayong abala sa napakaraming gawain at idagdag pa natin ang impluwensya ng teknolohiya. Si tatay nakaharap sa TV, nagne-Netflix. Si nanay naglalaro ng Candy Crush o kaya naman nanonood ng tutorial sa YouTube. Si anak at mga kapatid nakaharap sa mga phone at nanonood ng mga reels sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube at maging sa Instagram. Magugulat ka na lamang, sumasayaw na lang yan mag-isa. Mga kapatid, ayon sa CBCP, no family is perfect, but every family has the potential to reflect God's love. Kaya't simulan natin ito sa ating tahanan. Ibalik po natin ang essence ng hapagkainan. Tayo'y magkamustahan, tayo'y magkwentuhan. Ano ba naman ang simpleng kumusta ang araw mo? Sa bawat isa, maglaan tayo ng oras upang makinig at magkaintindihan. Pagtibayin natin ang ating pagkakaisa. Pangalawa, pagmamahalan. At ang pagmamahalan ang kaluluwa ng bawat pamilya. Sa ikalawang pagbasa, ipinapaalala ni San Pablo na si Jesus ay nagkatawang tao upang ituring tayong mga kapatid. Ang pagmamahal na ito ay hindi naghahanap ng kapalit, kundi buong pusong binibigay. Sabi ni Pope Francis sa kanyang Amoris Laetitia, love needs time and space. Everything is secondary. Ang pagmamahalan sa pamilya ay hindi lamang sa pagbibigay ng pangangailangan, kundi sa pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng bawat isa. Magpakita tayo ng kabutihan, pagpapatawad, at pag-aalaga sa bawat isa. Hindi natin kailangang hintayin ang malaking okasyon para ipakita ito.
Birthday, anniversary, wag na po nating hintayin. It must be now. Sa araw-araw na pagmamahalan natin, ito'y ating pinaparamdam sa ating pamilya. Kaya naman, let us appreciate one another, mga anak. Ipakita at iparamdam ang pagmamahal sa pag-aaral ng mabuti. Dahil alam natin na nagsusumikap ang ating mga magulang sa pagtatrabaho. Mga magulang, sana kahit we are too busy working for the family, dahil mahal natin sila, magkaroon po tayo ng panahon para sa kanila. Mahalaga sa mga anak ninyo ang intimate moments with you. Sa simpleng pagsisimba ng sabay-sabay, sa pakikipagkwentuhan, sa pagkain sa labas, ipinapadama natin ang ating presensya. Mahalaga na ito. That is already enough. Pinagtitibay na po natin ang ating pagmamahalan sa bawat isa. At pangatlo, pagpapakumbaba. At ang pagpapakumbaba natin ang puso ng paglilingkod natin sa ating mga pamilya. Sa Ebanghelyo, pinaliwanag ni Jesus ang plano ng Diyos para sa kasal. Ang mag-asawa ay tinatawag na hindi maging isa at hindi dapat paghiwalayin. Ngunit higit pa rito, itinuro ni Jesus ang pagpapakumbaba nung sinabi niya na hayaang lumapit sa kanya ang mga bata sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Sabi ni Pope Francis, a humble family can do great things for the church and society. Ang pagpapakumbaba ay nagpapakita ng respeto at pagtanggap sa bawat isa. Kapag may pagpapakumbaba, mas madaling magpatawad at tanggapin ang pagkakamali. Sa ating pamilya, kung walang pagpapakumbaba, hindi magtatagal ang pagmamahalan, masisira ang pundasyon. Mahihirapan tayong makinig sa bawat isa dahil para sa atin, ang tama lamang ay kung ano ang pinaniniwalaan natin. Kaya't mga kapatid, isantabi natin ang pride at ipakita ang kababaang loob sa loob ng ating pamilya.
Ang pamilya ay biyaya ng Diyos upang maging tagapagdala ng pag-asa. Kung nais nating maging ganap na liwanag ng pag-asa, dapat itong magsimula sa ating pamilya. Patatagin natin ang ating pagkakaisa, pagmamahalan, at ipakita natin ang ating pagpapakumbaba sa bawat isa. Sabi nga ng CBCP, families are called to be bearers of hope, for they are the first schools of love and forgiveness. Sino po ba dito ang kasama na magsimba ang kanyang pamilya? Taas ang kamay. Kaya sabihin natin sa bawat isa, salamat at nandito ka. I love you. Mga kapatid, tandaan natin ang bawat tahanan ng nagmamahalan, nagkakaisa at nagpapakumbaba ay nagiging liwanag ng pag-asa sa mundong puno ng kadiliman. Naway maging tagapagdala ng pag-asa ang ating pamilya. Amen.